Hindi natutuwa ang asawa at pitong anak ng komedyanteng si Jose Manalo sa kanilang padre de pamilya. Dalawang buwan na raw hindi nakikita si Jose at ang sabi ng kanyang misis, may iba nito yung inuuwian. Laila Chikadora, ikwento mo.
Sa kwartong ito natutulog ng magkasama noon ang komedyanteng si Jose Manalo at ang misis niyang si Annalyn. Pero ngayon, imbes na mister niya, ang mga drawing na ito ng mga anak nila sa pader ang madalas na katabi ni Annalyn. Dalawang buwan na raw kasing hindi umuwi si Jose at nakita raw mismo ni Annalyn na may kinakasama ng iba ang mister.
Na nakasakay sa Montero ng asawa ko. Nasa likod nga lang siya. Siyempre, hindi siya pwedeng umupo sa harapan. Nag-iingat.
Pero ang mas masakit para kay Annalyn, ni sustento, hindi na raw nagpapadala si Jose para sa pito nilang anak. Lima sa mga ito nag-aaral pa, habang ang pinakabata, anim na taon pa lang. Lahat sila, miss na miss na raw ang kanilang daddy.
Tuwing Sunday, si Colleen nagdad- nagdadasal, nagpi-pray. Ito yung dala-dala niya. May song kasi doon, "Nothing is impossible. God, nothing is impossible." Lalagay niya sa envelope yun, prayer request niya. "Daddy, come back home."
Di na napigilang mapaiyak ni Annalyn nang panoorin muli ang video ng kasal nila ni Jose noong twenty oh three.
Pangalawa sa Diyos, higit sa buhay ko, ganun ako. I love you.
Dasal na lang niya ngayon, sana ay mapanindigan ni Jose ang mga sinabi niya rito.
Sana makita mo, may angel na umiiyak.
Lunes pa sinubukan ng News five na kunin ang pahayag ng kampo ni Jose, pero hanggang ngayon wala pa rin silang sagot sa amin. Laila Chikadora, News five.